Ang isa sa mga pinakamaiinit na issue ngayong mga panahon na to, ito po yung una, pinag-usapan natin yung flood control projects. Pinag-usapan natin kanina yan, di ba? Eh ngayon nga, nangyayari na yung second hearing doon po sa Senado. At isa sa mga nagmumurokolyo, <laughs> at isa sa mga, nung last week po, hiningan namin ng side niya, itong si Congressman Richard Gomez. Okay? <laughs> Hiningan namin. Siyempre, pagka may isang issue na mainit, sa halos sabay-sabay talaga lahat ng mga media na humingi ng mga appointment ng interview. At hindi pangkaraniwan yung pare-parehas kami na topic. Dahil yun ang mainit eh. Ngayon, nag-post siya ngayon. Okay, para daw ang nangyayari, isang mahal na media spin. At isa doon sa mga pinost niya, yung mga pangalan ng mga mismong kumukontak sa kanya at ang purpose, yung mismong screen grab. Yung screen grab mismo. Okay, para mas maintindihan po natin, isa po sa mga nanawagan na medyo foul ang ginawa ni Congressman from National Union of Journalists of the Philippines, NUJP. Nasa linya po natin si Chairman Jonathan De Santos. Chairman, magandang magandang araw.
Ay, magandang umaga po at salamat po sa imbitasyon sa programa niyo ngayong umaga.
Salamat din po sa pagtanggap, Chairman. Chairman, yung assessment naman muna ninyo, ano ho ang palagay ninyo dito sa ginawa ni Richard Gomez bilang tugon sa paghingi namin ng time o opportunity sa kanya na i-air ang kanyang side? Go ahead, Chairman.
Oo, nabanggit niyo, no? Medyo foul. Dagdagan natin, foul na foul talaga yun. Dahil,
<laughs> Opo.
kumbaga parang hindi niya naiintindihan kung paano ba dapat makitungo sa media. Hindi naman natin sinasabi na parang dapat sobrang taas na tingin nila sa atin, ano? Pero yung paghingi naman natin ng side niya, ay yun nga, nabanggit mo, kasama talaga sa trabaho, no?
Tama.
In fact, pag may malaking issue, tama kayo, sabay-sabay tayong, actually, nag-uunahan nga yan, eh, di ba, na makakuha ng input mula dun sa taong involved o taong hindi naman involved, pero implicated, no? At napakalaking talon para sa kanya na sabihin na media spin yun. Well, in fact, pabor nga sa kanya yun eh, na hinihingi yung side niya. Pwedeng pwede naman kasi, well, hindi pwedeng pwede, pero pwede naman din na ilabas na lang yung alegasyon na link siya doon sa flood control structure na nabuho, no? Pero, kumbaga, dahil nga matino yung mga reporters, ay yun yung panig niya, no, para makapag-explain siya. Yung pangalawang nakakatakot dyan ay yung nilabas nga niya yung pangalan tsaka mga numero ng mga kumontak sa kanya ng media, no? Eh, alam naman natin, panahon ng scam ngayon, pwede gamitin yun para sa scam, or worse, pwedeng harassment mula sa mga supporter niya o kung sino mang makakita sa internet dahil hindi naman natin makokontrol kung sino makakita ng number na yon. So, yun nga po, no? Marami na nang kondena sa ginawa niya at hinihintay pa rin natin na i-take down niya man lang yung post niya.
Oh, considering, Chairman, na itong si Richard Gomez ay hindi bago sa larangan ng politika at showbiz na punong-puno din ng intriga, Chairman.
<laughs> Oo nga. In fact, pang ilang term niya na to bilang congressman, mayor na siya.
Correct.
At matagal siya sa showbiz, no? Parang hindi naman siguro sa stranger sa pakikipagtungo sa media.
Tama.
At ayun na, eh, napakadali naman sabihin na no comment na lang. O kaya wag na lang niya sagutin, di ba? Kung hindi niya sinagot, at least pwede sabihin ng mga reporter, pwede sabihin ng mga producer na sinubukan namin kunin yung panig niya pero hindi sumagot. Tapos, yun, kahit paano, end of story. Mag-aabang na lang tayo ng statement niya later on. Na hanggang ngayon, wala pa rin naman, ano?
Wala pa rin, wala pa rin. Saka hindi unusual, Chairman, na ang mga media entities, mga media stations, particularly yung mga news station, ay iisa yung kanilang issue o iisa yung kanilang kukunin sa kanya dahil nga yun ang lumalabas na balita.
Oo, hindi talaga. Yun nga, yung fact na pare-pareho tayo, kasi mga media, ano yun, di ba, request for interview.
Oo.
Siyempre, malamang may tinukol sa kanya na issue, ang hingin talaga yung panig niya. In fact nga, no, sana nagpasalamat na lang siya na may effort na ginawa para sa kanyang kapakanan din yun eh. Pwede naman niya sabihin, o kunyari, no, hindi naman natin alam. Pero kunyari, meron silang tension sa lokal, no? Pwede niya sabihin yun at ibahagi niya kung bakit yun yung tingin niya, no? Let's say, nadadawit siya or what. Pero wala, hindi yun yung ginawa niya. At sayang naman ngayon, syempre, hindi mo maiiwasan na yung mga netizens, yung mga social media users, ay kung ano-ano na rin ang isipin doon sa reaction niya na gano'n.
Oo nga, kasi yung mismong mayor kasi na viral sa kanyang reklamo. Isipin mo na lang, Chairman, kung walang tumatawag sa kanyang istasyon at walang kumukuha ng panig niya, edi yung panig na lang ng mayor ang pwedeng lumabas dyan.
Oo, yun nga talaga ang posibleng mangyari. At malamang yun nga nangyari. Napasama pa nga siya kung tutuusin dahil nagmukha siyang ayaw makipag-usap, ayaw humarap. Kung ano man yung makukuha nating implikasyon doon, wala na siyang control doon. So yun, medyo lost talaga for him. At ang maganda rin, dahil sa issue na to, ang mas importante naman talaga ay yung tingnan natin kung ano ba talaga yung kung ano yung sitwasyon doon sa lugar nila, no, sa Leyte, ano nangyari doon sa flood control project na yon.
Oo.
I think may mga ganun na mga reports, no, pinapakita na gumuho nga at yung mga residente mismo ay nananawagan ng investigasyon.
Oo. Paano kaya ito, Chairman? Kung lahat ng mga congressman, mga senador, mga sekretary ayaw na magsalita, ano ang implikasyon nito sa atin?
Eh, hindi ho ganun sa isang demokrasya. Alam naman po natin na ang, kumbaga yung mga tanong ng mga media, ang tanong ng mga reporter, hindi naman po yan, kumbaga, para sa atin lang, no? In fact, ang mga tanong na yan ay para sa public, no? Para sa mamamayan, para malaman din kung ano yung sitwasyon sa mga area nila. So, kung yung mga opisyal natin ayaw sumagot, ayaw humarap sa media, parang, kumbaga, ay nababawasan din yung mga mamamayan, yung mga constituents nila, ng oportunidad para malaman kung ano yung sitwasyon, di ba? Para kunyari, makikita ko, gumuho itong flood control project na to, isipin ko lang, ay palpak. Pero, kung magpapaliwanag yung mga opisyal, at least maintindihan natin, ganito pala yung nangyari dyan, or nagkulang siguro yung contractor, kung ano man, mas madali nating maintindihan kung ano yung nangyayari. At alam din natin kung anong gagawin natin sa kasunod, kung sinong sisingilin, for example, o sinong sisisihin, mga ganung bagay.
Oo, kasi saka isa pa, Chairman, tungkulin niya ang magpaliwanag. Tungkulin niya ang pagpaliwanag kasi hindi naman lahat ng kanyang kababayan o lahat ng buong Pilipinas o lahat ng Pilipino sa buong mundo ay naka-follow sa kanyang FB page, <laughs> Chairman.
Oo, oo. Oo, at hindi naman lahat ay may, kunyari, hindi naman lahat ay may number niya para tanungin siya mismo, di ba? Kaya nga may special role din yung media para i-amplify yung mga ganitong issues, no? Kasi hindi naman, kung kahit ano pa man yung dynamics nila sa politika sa area nila, sa lugar nila, the fact ay gumuho na flood control structure, no? At hindi rin natin mapagkakaila na noong tinatayo yan o nung nag-groundbreaking yan, nandun naman siya at kumbaga binibida nila ito as a project, di ba? So normal din naman itanong kung ano nangyari, paano nangyari ito. Let's say meron namang maayos na explanation dito. Kunyari, umulan kasi, kaya gumuho or whatever. Edi at least mapapanatag yung mga residente na, ganun pala yung nangyari, ganito pala yung gagawin ng pamahalaan para sagutin itong issue na to. Eh, wala. So, hindi natin alam.
Sa ngayon, ang lumulutang, Chairman, ay okay ba na mag-public apology siya at pakinggan siya o isampa na yung kaso sa Ethics Committee ng Congress?
Okay. At minimum po sana ay tanggalin muna niya yung post niya, no? Kung hindi niya tanggalin yung post, at the very least, tanggalin niya yung mga picture, yung mga screenshot na may sensitive information dahil may question din po ito sa data privacy, no? Maaring may violation sa Data Privacy Act.
Tama.
Tapos, ang pangalawa, oo, maganda sana kung mag-apologize siya at kilalanin niya yung role ng media, no?
Na bahagi ng nation building, bahagi ng demokrasya. Yung kaso po sa Ethics Committee, hindi po natin, kumbaga siyempre, gusto natin maiwasan yung mga ganitong mga proceedings dahil iniintindi naman natin na budget season. At the same time, kung nagkaroon po ng kaso, baka po ang mangyari ay ipatawag pa yung mga reporter, no, o yung mga producer ng request. Eh, ibig sabihin nun, nagliliban sila sa trabaho. So medyo komplikado po yun, ano? Although, kung nanaisin po ng Ethics Committee ng House na magsagawa ng investigasyon, magsagawa ng hearing, I think kayang-kaya naman po nilang gawin yung motu proprio.
Sila mismo.
Oo.
Oo.
Naman yung nangyari. Aware naman sila dun sa insidente. So at the very least siguro pwede siya hingan ng paliwanag kung ano nangyari, kung bakit gano'n yung pakikitungo niya. Dahil hindi naman po dahil congressman, hindi naman dahil senador ay hindi siya pwedeng tanungin ng mga tanong, no? Hindi naman ibig sabihin kahit ano pwede niyang gawin, may pananagutan pa rin siya sa taong bayan.
Tama.
In fact, yun nga po talaga yun. Public servant sila at para sa atin sila nagtatrabaho dapat, hindi yung kung ano lang pwede lang gawin.
Tama.
Kung trip lang nilang, kunyari, mang-away ng media, ay okay lang.
Kasi pwede naman pag-usapan lahat. Sa totoo lang, Chairman, eh, no?
Or kung ayaw niya ng ano, pwede naman siya maglabas nga ng statement or kung ano man. Huwag nila tayong idamay, kumbaga, kung let's say meron silang away sa Leyte, hindi natin alam, hindi naman tayo kasali doon. In fact, kung titingnan nga natin, ano, yung mga screenshots na pinost niya, ay lahat ay, I think, Manila-based na mga newsrooms, no? So, hindi tayo aware talaga kung ano man yung dynamics doon. At yun nga, kasama nga yun sa, kaya nga tayo humingi ng interview para maintindihan natin kung anong sitwasyon sa kanila.
Tama. Tama. Okay. Chairman, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po.
Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
National Union of Journalists of the Philippines, Chairman Jonathan De Santos.